Okay, ayun na, uh, good day ulit ha, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially doon sa mga beginners. Tayo na, huwag na natin pahabain yung video. At uh, meron ako i-share sa inyo mga ka-D I Y. Ito kasi yung signal ko dito ay nasira na. So ayan, try natin signal. So tunog lang siya ng tunog. Ayan. Kahit kabilaan, tunog lang siya ng tunog pero hindi siya umiilaw. So tignan natin dito yung signal natin, ayan. Uh, si signal ko. Ayan. So hindi siya umiilaw, uh, tunog lang siya ng tunog mga ka-D I Y. And then ang uh, ano kasi nito, ang module kasi nito ay uh, five pin, okay? Pero ang ipapalit kasi natin, iba-bypass muna natin ng two pin. So ito mabilisan lang to. Okay mga ka-D I Y, no? Open na natin dito sa kanyang harapan. Madali lang kasi itong uh, ebike ko, nandito lang kasi lahat ng kanyang wiring. So ay ulitin natin, no? Ito yung ating signal, si signal ko, no? Ayan. So wala, tunog lang siya ng tunog. Ibig sabihin, sira itong kanyang uh, tinatawag nating uh, five in one, no? Or three in one na module nung kanyang uh, ano, kasama na kasi dito yung tinatawag nating uh, horn, may alarm, and then meron din to kasing uh, flasher relay. So nandito siya lahat, magkakasama siya dito. So ang gagawin natin dito mga ka-D I Y, dahil nga wala pa tayong pambili nito at ang uh, meron tayong available ay yung ganito, yung dalawa lang. Yan, ang gagawin lang natin dyan, very basic lang. Dito kasi minsan color coding naman to mga ka-D I Y. So ang gagawin natin, puputulin natin tong uh, tinatawag nating uh, color, color ano, brown, no. At uh, ikakabit natin tong, eto nandito yung letter L. Meron ditong letter B at letter L. Okay, kukunin muna natin yung letter L at ikakabit natin dito sa brown. So paisa-isa lang, ano. Yan, ah, para mabilis, putulin lang natin tong brown. Yan, so pinutol na natin yung brown. Yan. So kakabit natin dito sa may letter L ng ating uh, flasher relay, yung two pin. Kapag nakabit natin yan dyan, yan. Isa sa gagawin ngayon natin na uh, hindi ko muna babalutan, no. Ito namang isa, yung letter B, dito natin yan ilalagay sa color red. Ang gagawin natin dyan, babalatan lang natin, no? Hindi natin siya puputulin. So dito hindi mo siya puputulin, ano. Yan, babalatan lang natin siya. Ayan. So pag nabalatan natin yan, dyan na natin itatap yung ating letter B ng ating two pin flasher relay. And then yan, yan na yan mga ka-D I Y, no? Tignan natin. Si-signal ko na. Ayun na, oh. Ayun tayo. Kabila. Inaayos ko pa sa yung kabila eh. Ayun.
Yan. So, ayun mga ka-D I Y, no, sobrang bilis, sobrang dali. Hindi mo na kailangan bumili muna nung tinatawag nating isang buo nitong, uh, three pin or five pin. Uh, five pin na module relay, flasher, horn, nandito na yan. So, ginawa natin, no, isang mabilis na mabilis lang, nag-bypass lang tayo mga ka-D I Y. So, sundan nyo lang ma-, maigi yung, uh, ginawa natin kung gusto nyo matutunan. Okay, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. Uh, marami pa akong gagawin dito at, uh, shinare ko lang na isang mabilis yung technique na yan. Thank you, thank you.